Ang bilis ng panahon. Ito ang madalas na reaksyon ng mga netizens matapos kumalat ang isang throwback photo ng aktres na si Jillian Ward kasama ang Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Sa nasabing litrato, makikita ang napaka-cute at maliit pang si Jillian na tila batang fan ni Marian. Sa kabilang banda, isang recent photo naman ang ipinakita kung saan si Jillian ay dalaga na at tila nagmana pa sa kagandahan ni Marian Rivera. Sa litratong nag-viral sa social media, kitang-kita ang napaka-cute na batang si Jillian Ward na halos hindi pa abot ang balikat ni Marian Rivera. Ang nasabing larawan ay kuha noong si Jillian ay nagsisimula pa lamang sa showbiz at nakasama si Marian sa isang event o proyekto. Ngayon, makikita sa comparison photo ang isang matured at stunning na Jillian Ward na hindi maikakailang parehong-pareho ang aura at beauty ni Marian. Ayon sa netizens, tila nag-evolve si Jillian upang maging kahalintulad ng kanyang iniidolo noon. Bumaha ang mga komento mula sa netizens na humanga sa transformation ni Jillian mula sa pagiging isang cute na bata patungo sa pagiging isang dalaga na puno ng elegance at confidence. Grabe ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang ang litratong yan, ngayon dalagang-dalaga na si Jillian. Parang nag-evolve si Jillian para maging Marian Rivera 2.0. Ang ganda pareho. Nakakatuwang makita na mula sa pagiging fan, si Jillian ay isa ng big star ngayon. Ang viral na larawan nina Jillian Ward at Marian Rivera ay hindi lamang nagpapaalala ng lumipas na panahon kundi nagsisilbi ring patunay ng transformation at growth ng isang tao. Si Jillian, na noon ay isang cute na bata, ay isa na ngayong dalaga na malapit ng maging isa sa mga pinakamalaking pangalan sa showbiz. Ang tanong ngayon, susunod kaya si Jillian sa yapak ni Marian bilang Kapuso Primetime Queen? Isa lang ang tiyak, ang kanilang kwento ay patuloy na magbibigay inspirasyon at magpapakilig sa mga tagahanga. Abangan ang mga susunod na kabanata sa buhay at karera ng dalawang iconic Kapuso stars. Ang bilis ng panahon. Ito ang madalas na reaksyon ng mga netizens matapos kumalat ang isang throwback photo ng aktres na si Jillian Ward kasama ang Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Sa nasabing litrato, makikita ang napaka-cute at maliit pang si Jillian na tila batang fan ni Marian. Sa kabilang banda, isang recent photo naman ang ipinakita kung saan si Jillian ay dalaga na at tila nagmana pa sa kagandahan ni Marian Rivera. Sa litratong nag-viral sa social media, kitang-kita ang napaka-cute na batang si Jillian Ward na halos hindi pa abot ang balikat ni Marian Rivera. Ang nasabing larawan ay kuha noong si Jillian ay nagsisimula pa lamang sa showbiz at nakasama si Marian sa isang event o proyekto. Ngayon, makikita sa comparison photo ang isang matured at stunning na Jillian Ward na hindi maikakailang parehong-pareho ang aura at beauty ni Marian. Ayon sa netizens, tila nag-evolve si Jillian upang maging kahalintulad ng kanyang iniidolo noon. Bumaha ang mga komento mula sa netizens na humanga sa transformation ni Jillian mula sa pagiging isang cute na bata patungo sa pagiging isang dalaga na puno ng elegance at confidence. Grabe ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang ang litratong yan, ngayon dalagang-dalaga na si Jillian.
Parang nag-evolve si Jillian para maging Marian Rivera 2.0. Ang ganda pareho. Nakakatuwang makita na mula sa pagiging fan, si Jillian ay isa ng big star ngayon. Ang viral na larawan nina Jillian Ward at Marian Rivera ay hindi lamang nagpapaalala ng lumipas na panahon kundi nagsisilbi ring patunay ng transformation at growth ng isang tao. Si Jillian, na noon ay isang cute na bata, ay isa na ngayong dalaga na malapit ng maging isa sa mga pinakamalaking pangalan sa showbiz. Ang tanong ngayon, susunod kaya si Jillian sa yapak ni Marian bilang Kapuso Primetime Queen? Isa lang ang tiyak, ang kanilang kwento ay patuloy na magbibigay inspirasyon at magpapakilig sa mga tagahanga. Abangan ang mga susunod na kabanata sa buhay at karera ng dalawang iconic Kapuso stars.